Sa video ito ay magdi-D I Y tayo ng pagpapalit ng seat cover ng ating mga motor at tatabasan lang natin ito ng konti. Ano yung mga kakailanganin natin sa pagsasagawa nito? Ano yung mga advantage ng Liha seat cover? Paano nga ba yung magandang tabas sa ating mga upuan? At kung paano yung step by step process ng paglalagay nitong seat cover. So last time nakapagpalit na rin po tayo ng cover nitong ating mga motor at yung dahilan natin nun ay dahil nagagasgasan siya ng pusa. Katulad na lang ulit ngayon, may mga gasgas ulit po siya dito. This time po kasi yung goal natin is magandang seat cover para hindi po siya masyadong madulas, lalo na sa O B R po natin or mga angkas po natin, lalo na yung design ng ating mga motor ay medyo pasubsob or nakaslant siya pababa. Kaya naman kung bigla ang nagpepreno po tayo, dumidikit po sa atin yung angkas po natin. Also, kahit yung rider din, may times na kapag biglang preno tayo, umusog din po tayo paharap. Para masolusyonan yung problemang yon ay magpapalit po tayo ng medyo magaspang or yung tinatawag nila na liha na seat cover, which is may texture nga naman ng liha kaya tinawag na liha seat cover. At kung kaya naman ito yung gagamitin natin ngayon, wala lang siya masyadong maraming design. May tahi lang po siya dito sa harap, dito sa likod. Parang halos pang indo na rin tong seat cover na ito. Pero ako okay na ako dito kasi kapag mas maraming stitch baka mas prone na mapasukan ng tubig. Kaya ito, plain lang yung trip ko na ilagay muna ngayon dito sa ating motor. So naka double stitch naman po ito kaya masisigurado nating matibay. Hindi lang siya talaga yung top tier na mamahalin, pero ito yung regular or normal na nilalagay nila sa mga motor po nila. So, lagay na lang din po ng link kung saan ko nabili ito kung gusto niyo ng ganitong seat cover. Goods po yung friction nito, yung grip po nito para kumapit po tayo at hindi po madulas-dulas dito sa kinakaupuan po natin. Tapos para medyo maiba naman tayo, may nauuso kasi ngayon ng mga Indo cut na mga upuan, which is nawawala na po yung pagkakurba nito, kumbaga nagiging edgy na po siya, medyo matulis na po siya tignan. Which is in general, maganda naman po siya, kumbaga may hubog po or nagkakaroon ng style yung ating mga upuan. Hindi naman po natin siya tatabasan para maging flat seat, kumbaga tatanggalin lang natin yung mga edgy part na to para magkaroon siya ng hubog. Siguro babawasan natin siya mga konti lang naman para lumitaw po yung mga lining or yung pinaka-shape po na gusto nating makita. So for reference, ganito po yung susundan po natin na tabas. Lalagay ko po dito sa screen. So para sa first step natin, syempre kailangan po natin tanggalin itong pinaka-upuan para ma-workout po natin siya at mapalitan po ng maayos. Ito sa unahang part ng ating mga motor, para matanggal itong upuan natin, kailangan natin tanggalin itong pinaka-cover niya dito. So may dalawang Phillips lang dyan, kabilaan yan. Hugutin lang natin para matanggal yan. Tapos dito sa ilalim, makikita po natin itong lock ng ating upuan. Ayan, yung ulo pala yung nandun. Nandito sa kabila yung lock po niya, which is merong alambre or parang lock po niya. Tanggalin lang po natin yan para ma-push po natin, matanggal po itong upuan natin.
Ayan, tas tulak lang natin to. Kunin natin dito sa kabila. So ayan, dito sa kabila, hilain lang po natin gamit pliers. Or pwede na natin kamay niyan. Yun, tanggal na. So after, matatanggal na po natin yung pinakaupuan po natin. So ilapag po natin siya kung saan po natin siya tatrabauhin. So ilapag lang natin dyan. So syempre dahil magpapalit po tayo ng bagong seat cover, kailangan po natin tanggalin itong lumang cover po natin. By the way, hindi ito yung stock ha. Napalitan ko na ito. Medyo carbon yung design niya, pero ayun, may mga ano na ng pusa, di ba? So pag binaligtad po natin yan, makikita po natin yung mga tacker na kinabit po sa kanya. Ako pa yung naglagay niyan. Pero sa stock, ganito rin yung itsura, ganito rin yung pagkakalagay. Parang stapler po yan. So ito po yung tinatawag na tacker na gagamitin ulit po natin para ilak po itong bagong seat cover po natin. So kailangan may ganito po kayo. Yung iba naman na-connect sila sa compressor, pero stapler, hindi po pwede stapler ha. Tacker po talaga dapat. So may bala po yan na malalaki. Ganito po yung bala niyan. So mamaya pakita ko sa inyo paano siya ginagamit. So para matanggal po itong lumang tacker po natin na nakabaon dito sa pinakaupuan po natin, kailangan po natin gumamit ng manipis na flat screw para kakalsuhin po natin siya. Matanggal po yan isa-isa. Napakarami po niyan paikot. Tapos gamitan lang natin ng pliers para matanggal po siya.
Sa part na to, gumamit na po tayo ng maliit na kutsilyo dahil hindi na po kinakayang isuksok ng flat screw yung mga tacker po natin. So yung technique na ginawa ko dyan para isahan na lang is inangat ko muna po lahat ng mga nakabaong tacker at pagkatapos huhugutin naman po natin ng pliers.
So yan, natanggal na po natin palibot lahat ng bala ng tacker natin. Matatanggal na po natin itong pinaka seat cover natin, ito luma. So yan, tanggalin lang po natin. Ayan, at bubungad na po sa atin ito ang ating mga foam. So yan, pwede po nating tabasan yan. Sa akin, medyo marumi na dahil nga nabubutas siya ng pusa. Kapag napasukan ng tubig at tumagal, nangingitim po siya, ayan, no? Pero pag tinabasan po natin yan, mawawala naman po yan. So sa pagtatabas natin, yung gagawin natin, yung sinasabi nilang Indo tabas. So basically, itong part lang na to, tsaka ito, tatanggalin lang natin yung edgy part para magmukha siyang matulis at malinis tignan. Para magawa yon, may iba't ibang paraan. Pwede tayong gumamit ng talim ng lagare. Tapos kikinisin po natin siya gamit naman po itong grinder na may bala ng liha. Yung iba naman po, ginagawa nila ilata tapos binubutasan ng marami. Tapos yun yung, yun yung pampakinis nila. Hindi ko pa na-try yun, pero ganun yung hacks ng iba. Pwede nyong i-search yun. Tayo, first step natin, talim muna ng lagare bago kinisin ng grinder.
So parang yung tabas natin, konting-konti lang naman para magkahulma lang to, magkakanto. So dito, isa dito, tapos dito sa part na to. Kasi makikita nyo smooth yan, gagawin natin matulis yan. Tabasan lang natin ng konti.
So sa part na to, dahil medyo mapurol na yung talim na lagari natin, hindi na natin siya magamit pang tabas. Kaya advisable lang bagong talim ng lagari yung gamitin natin para maputol natin siya na maayos. So bali nirekta na po natin siya ng grinder. Ang problema dahil first time po natin magtabas gamit itong grinder, nalilihis po yung ating mga upuan at medyo tumatalsik pa po dahil medyo mali pa yung direksyon or yung stroke ng ating pag-grinder. Medyo hindi lang advisable itong grinder kung mahina yung loob mo dahil may chance na pwede kang masugat. So ito, inaral lang natin ng inaral hanggang sa makuha natin yung tamang stroke at may smoothen na po natin itong ating mga upuan. So dahil rekta grinder po yung ginawa natin, medyo malalim lang po yung tatabasan natin. Pero tansya-tansya na lang po natin para maganda yung kalabasan or yung output ng pagtatabas po natin.
So yan, medyo nakakabisado ko na yung stroke dito, medyo nalilito pa ako. May konting mali pero ayusin natin yan. So yan, patulis pa natin siya dito pero so far so goods. Ayan, konting ayos pa para maging smooth talaga siya tas mahubog talaga natin. Medyo maganda naman yung <laughs> gawa natin, ayusin pa natin ng konti para pulido. So yung challenge dito, dahil medyo puti siya, kapag hawak mo na yung grinder, di mo nakikita yung part na pantay na unless hindi mo siya kinakapa or hinahawakan. Ah, ilang pahid ng grinder kinakapa ko para malaman ko yung medyo mataas, medyo mababa. Kasi di mo talaga makikita kung may part na malalim na pala. Dadali ka nun, mahirap nang habulin yun. Alang ayusin natin dito sa part na to. Ito okay na okay na oh. Pantay na pantay na yan, girl. Itong part na lang na to, kailangan ma-match natin siya na naka-fade pataas dito. Kailangan may edge talaga to. Ito okay na yung pantay nito. Sa part na to, kailangan may parang triangle tayo makikita. Yan, sa part na to, natabasan na natin siya. Dito na lang sa part na to, hindi na talaga kaya ng powers natin. Tayo talaga smoothen, medyo bumabawas ng bumabawas. Kaya naman, baka lalong masira. So kahit hindi siya sobrang sobrang pantay, kobera naman natin yan. Medyo lolobo na sa part na to. So goods na po yan para sa akin. Hindi na naman sa part na to, flat na flat yan. Kung makikita nyo, ayan oh. Ganda ng pagkakatabas. So yan, flat na flat din yan. So lumitaw na po yung edges na gusto natin makuha dito. So kapag kinover po natin yan, makikita po natin yung mga lining na to at maganda po siya tignan. So sa part na to, feeling ko di pa tayo satisfied. Gusto rin natin gawin edgy itong part na to. Kaya naman ipa-flat na rin po natin ito.
Ayan, ito yung sinasabi ko. Kung makikita nyo, nakatabas na siya dito. Medyo may edge na rin dito. So gusto kasi medyo edgy-edgy siya. So yan na po yung itsura niya. Yung iba dito nilalagyan pa po ng edge, pero tayo okay na po tayo dito. Ayoko naman yung sobrang marami ng kanto-kanto. Ito, ang slightly indotabas lang or indotabas talaga siya. So goods na po yan. Kokobera na po natin. So yan, dito pa lang kita na po natin yung hubog niya. Medyo may kanto-kanto na. So kokobera na lang po natin para makita po natin yung output po natin. So sa pag-cover naman po nito, kagaya ng sabi ko kanina, gagamit tayo ng tacker para idikit po itong pinaka-cover natin. Kagandahan po sa nakatahi na na nabili po natin na liha cover, meron na po siyang hubog dito kung saan pwede na po natin siyang i-match dito. At ito pong part na to sa likod, tatapat po yan dito sa lining natin dito. So magmamatch po siya. So ayan, yung technique naman po sa pagko-cover para mailagay po natin siya ng maayos. Patong lang po muna natin siya dito sa pinakaupuan natin. So i-fit in lang po natin siya kasama yung dito sa likod. So sasakto naman yan. Pang-click talaga tong binili natin na seat cover or yung tabas niya. So sukat na po nila yung upuan ng mga Honda Click. So yan, dito sa part na to nag-fit in po agad siya. So ang kailangan lang natin gawin, itupi itong part na to, tapos kunin ulit. Kunin naman yung part na to dito sa harap. Kuha tayo ng portion na matataker na po natin. Unahin po natin itaker yung dito sa harap at saka dito sa likod para hindi na po siya gumalaw. Pagkatapos, papaikutan na po natin siya ng tacker. So medyo banatin lang po natin para hindi po lumobo yung pinaka-output po natin. Maganda yung maging kalabasan. So unahin na po natin itaker dito sa part ng likod. So banatin lang po natin siya. Tapos itaker na po natin dito. So pag na-make sure na po natin nakasentro at nabanat na po natin, tacker na po natin ito likod, kahit isa or dalawa lang muna. Ayan, medyo hindi pa bumaon pero mamaya ayusin na lang natin. Importante, <laughs> ma-fix lang muna natin siya. So dito naman tayo sa kabila. So banatin nyo lang sa part na to tapos takeran natin. So ayan, na-fix na natin dito sa taas tsaka baba ngayon. Babanatin naman natin dito sa gilid, so kabilaan. So banatin natin itong isang side tas takeran natin. So ayan, also pati dun sa kabila. So banatin natin. Make sure pantay lang palagi.
So ayan, nataker na natin yung apat na kanto, taas baba, kaliwa kanan. Check lang muna natin kung okay yung fit po niya, kung pantay yung pagkakagawa po natin. So dito lumalabas na po yung hubog. Ganyan po yan. Kaya kailangan banatin po talaga natin ng todo. So banatan lang natin kabilaan, tas taker po natin.
Katapos ng pagtataker natin, ito nga pala yung output niya kung makikita nyo. Napuno natin yan. Inuna po natin yung taas baba. Yan po yung technique dyan. Tapos itong gitna. Pagkatapos nun, yung pagitan naman nitong gitna, tsaka dito, which is dito. Pagkatapos nun yung pagitan. So ganun yung technique natin para sa gayon nababanat po natin siya equally at wala pong maiiwan na part na hindi nabanat. Yung tagger po natin, dahil manual tagger po siya, may part na hindi siya bumabaon pero inipit ko na lang po siya ng plies para bumaon ng todo. Medyo tsinaga ko na lang siya. Mas malakas po kasi talaga yung nakakabit sa compressor. Pero yun, kung may mas malakas na kayo na tacker, baka rekta na po yan na bumaon. Tips lang din po sa pagtataker, huwag nyo po itataker dito sa dulo kasi may chance na yung bala ng tacker nyo or yung dulo ng tacker lumusot po dito at mag-cause na mabutas po yan. So mas okay siguro na mga one inches yung layo mula dito sa edge ng upuan yung tatakeran natin. Huwag lang natin ilalapit banda dito. May mga part lang talaga na mahirap akong itaker kaya medyo lumapit siya. Pero hindi naman po tumagos dito dahil medyo makapal naman to. So yan, napaikutan po natin yan. Pati dito sa likod. So yan, pwedeng yung spacing nyo magdepende sa inyo, pero ayan yung pinakamagandang spacing. Halos dikit na sila para tagalan, walang maging problema at hindi po siya lumawlaw. So yung mga sobra po niyan, kasi kung makikita nyo, ayan, may mga sobra-sobra. Guguntingin or ikakater na lang po natin yan para malinis tignan. Siguro pasobra lang tayo ng mga konti para hindi po siya sumagad dito at hindi po matanggal. At pwede tayo gumamit ng gunting or cutter kung saan tayo mas komportable. Pero tayo cutter na. Mga ganito lang, okay na yan. Ayan, para lang di siya masyadong sagad.
So ayan, nakat na po natin siya. So ito na po yung pinaka-output natin. Ito na po yung itsura niya sa malayuan, kung makikita nyo naman. Yung lining na ginawa natin, nagre-reflect na po siya. Ayun, pataas, pati dito sa gitna. So napakaganda ng dating. Nagmukha lang siyang flat seat dahil dito sa tahi na to. Ayun, yung lining kasi na yan medyo padiretso, kaya kahit konti lang yung tinabas natin dito, nagmukha siyang flat seat ng konti, pero hindi naman siya yung flat seat talaga. Konti lang yung tabas natin. Parang Indo concept lang nga siya. So about naman po sa kapit ng seat cover na to, kagaya ng ini-expect natin, medyo hindi na po siya madulas. At yun nga po yung nangyari nung inupuan po natin, hindi po tayo masyadong dumudulas dito. Kumbaga yung suot po natin is kapit po siya dito at kapag umusog po tayo, yung balat yung sasama. So naka-shorts ako kanina, yung short na iwan siya dito, kumbaga makapit yung grip niya at hindi po tayo agad-agad madudulas kung sakali mang magpepreno tayo ng bigla or nalulubak tayo, mga ganong pagkakataon. So isa pang inaalala natin kung waterproof po siya, no? So try po natin siya basain ng tubig. So far nakikita ko waterproof siya. Hindi lang nga ganon kabilis bumaba yung tubig dahil nga medyo pantay yung texture nito tulad sa mga makikinis na diretso bagsak. Ito waterproof po siya, ang kaso nga lang hindi lang agad-agad babagsak yung tubig. Kung sakali man, kailangan pa natin siyang dampiin ng basahan para matuyo. Kumbaga nai-stack upan siya ng tubig. Naman po sa kalmot ng pusa, hindi to anti-scratch ng pusa. Kumbaga kung gusto ng pusang scratch to, i-scratch niya pa rin. Yung ginawa ko, yung may binili akong seat cover na anti-kamot, kumbaga i-cover ko na lang yun tuwing gabi para ma-prevent po siya ng mga kamot-kamot. Yung iba, tinatakpan na lang ng mga kahoy, plywood or anything para hindi po siya upuan at saka tambayan ng mga pusa. So ganun yung ginagawa ng iba. So yan lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Tabas ng konti ng ating mga upuan at palit ng liha seat cover. Ganda oh, kapit. Bye bye.